Suportado ng ilang mga super at mga pasahero ang isinusulong na PUV Modernization Program ng Pamahalaan. Bukod sa magkakaroon ng benepisyo ang mga driver, mas maginawang biyahe rin ang hatid ng mga modern jeep. Si Bien Manalo sa Detalye, live, rise and shine, Bian. Yes, Dayan. isinusulong ng pamahalaan ang PUB Modernization Program na layong gawing moderno ang mga tinaguriang hari ng lansangan. Pero ano nga bang pagkakaiba ng modern jeepney sa traditional jeepney? Iyan ang ating alamin sa aking report. Mabilis, accessible, mura at maaasahan. Sila ang mga jeepney na tinagurian ding mga hari ng lansangan. Naging bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pinoy ang pagsakay sa jeepney. Marami pa rin sa mga commuter ang mas piniling sumakay sa jeep. Pero paano kung ang nakasanayang jeepney pinangangambahan ng maglaho sa mga lansangan? Isinusulong ng pamahalaan ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Layo nito na gawing moderno ang mga pampasaherong jeepney sa buong Pilipinas. Halos tatlong dekada ng jeepney driver si Rudy de la Cruz. Ito na rin kasi ang nakapagpatapos sa kanyang dalawang anak. Anya, Sapat naman daw ang kanyang kinikita bilang pangtustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Pangalawang tahanan na niyang maituturing ang kanyang traditional jeepney. Kaya kahit mahirap man para kay Rudy, suportado niya pa rin ang isinusulong na PUV modernization program. Sa akin naman po, eh, wala naman po akong gawa dyan kung anong gusto ng ating gobyerno. Eh, kami naman, mga driver lang naman, driver lang po kami kung alin ang nakakabuti dun po tayo so po. mga jeep gamukha nito kasi 1977 pa kami nandito simula sa aming mga nauna sa amin dito hanggang ngayon narito pa rin ito ang traditional jeepney na naging bahagi na ng kultura ng mga Pilipino. Pero dahil sa PUB Modernization Program ng Pamahalaan, nanganganib itong mawala na sa lansangan. Mula sa pagiging company driver, nagdesisyon si Bernardo Acorda na maging modern jeepney driver. Halos tatlong buwan pa lamang na namamasada si Bernardo. Anya, tulad ng pagiging company driver niya noon, ay natatama sa rin daw ang mga natatanggap na benepisyo bilang isang modern jeepney driver. May mga benefits naman to, may SSS, may well health, may medical. Yung SSS, malaki tulong sa amin yun. siyempre, sa ito, ito magiging na ako, Malapit na ako mag-retire, -re magpipensyon. Eh, ka Bukod kay Bernardo, nakakatanggap din ng mga benepisyo ang kanyang konduktor na si Maria Teresa Lopez. May SS ko pa, may PhilHealth, pag-ibig. Tsaka may, meron kami ng cooperative ko pa. Bukod sa mga benepisyo, ipinunturin ni na Rudy at Maria Teresa ang kaibahan ng modern jeepney. Ito, yung aircon kami. Yung know, aircon after kami magalang ma, na sa pasahero. Magkatulad po sa amin na may maintain na may maintain namin yung driver para sabihin sa kanila na kuya alalay lang kasi may mga pasahero din naman tayong senior na natatakot po na sobrang bilis yung patakbo. Ito ang modern jeepney na isinusulong ng pamahalaan. Pagsakay mo pa lang, sasalubong na sa'yo ang automatic door. Bukod dito, may CCTV rin ang modern jeepney at fully air-conditioned. Kaya naman karamihan sa mga pasahero ay mas piniling sumakay sa modern jeepney gaya na lamang ni Jade Alia. Mas convenient po and parang mas safe siya compared sa ordinary jeep. Ganon siya. yung, yung sa ano tawag dito, evolution. Mas makakaiwas ka panayam kanina sa mga pasahero, kaugnay kung saan gusto nilang sumakay at kung saan sila komportable sumakay, marami pa rin ang mas piniling sumakay sa traditional jeepney dahil anila ay nakasanayan na nila ito sa mahabang panahon. Pero marami rin ang nagpahayag ng suporta sa PUB Modernization Program ng gobyerno. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Diane.